Pormal nang inilunsad ng Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board o BLTFRB ng Ministry of Transportation and Communications BARMM ang Pantawid Pasada o Fuel Subsidy Program sa buong rehiyon. Ang kwentong fuel subsidy mula kay Jen Garcia.
Opisyal nang inilunsad ng Ministry of Transportation and Communications sa pamamagitan ng Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Pantawid Pasada Fuel Subsidy Program sa rehiyon. Ito ay inisyatiba na naglalayong magbigay ng pinansyal na ayuda sa mga tsuper ng pampublikong sasakyan na apektado ng pagtaas ng presyo ng langis. Para mag-qualify, kinakailangan na ang beneficiaries ay registered franchise holders ng public utility jeepneys, UV Express, buses, minibuses, at taxis na mayroong valid certificate ng public convenience o provisional authority mula sa BLTFRB. Mahigpit ang ipinatutupad na regulatory compliance at verification process upang masiguro na ang ayuda ay mapupunta lamang sa mga lehitimong benepisyaryo. Pinangunahan ng mga opisyal at panauhin ang seremonya, kabilang sina Senior Minister Muhammad Yacob, MOTC Minister Termizi Masahud, Deputy Minister Muhammad Amin Abbas, Director General Attorney Roslaini Macau Maniri, at iba pang mga lider ng MOTC at MENRE. Nakiisa rin ang Land Bank of the Philippines Branch Head Annalyn Quiring, mga tsuper, operator at iba pang stakeholders sa transportasyon. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Senior Minister Yacob na ang programa ay direktang tugon sa pasanin ng pagtaas ng presyo ng langis. Aniya, nakaugat sa prinsipyo ng moral governance ang bawat polisiya at aksyon ng pamahalaan. At mariin niyang binigyang babala laban sa maling paggamit ng pondo ng bayan, katiwalian at pansariling interes. Samantala, tinawag ni Minister Masahud na isang momentous occasion para sa mga unsung heroes of public transportation ang paglulunsad. Aniya, mahalagang hakbang ito upang maibsan ang epekto ng pabago-bagong presyo ng langis, kasabay ng paalala sa mga benepisyaryo na sundin ang batas at regulasyon ng programa. Bilang katuwang, tiniyak naman ni LBP Branch Head Kiring na napapanahon ang naturang suporta para sa mga frontliners ng transportasyon. Ipinunto niyang mahalaga ito upang matiyak ang tuloy-tuloy na serbisyo ng mga tsuper na siyang nagsisilbing gulugod ng komunidad. Muling ipinaalala ni Deputy Minister Abbas ang kahalagahan ng patuloy na dedikasyon upang maging matagumpay ang programa. Aniya, ang Pantawid Pasada ay simbolo ng pride, opportunity at progress para sa buong Bangsamoro community. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.